Ayan oh, ang dami nila oh. Yan. Nasa, ayan oh, yan. Yan, ang dami nila oh. Yan. Kita mo, oh, ang dami oh. Oh, yan. Oh. Oh, yan. Ayan na, ayan na lahat. Na mayroon pa doon sa gitna ng bukid, mayroon pa doon. Oh, yan oh. Yan. Yan, doon. Yan. Yan oh. Yan, marami nila. Oh, yan oh. Tumatakbo pa oh. Yan, yan, dyan na lahat. Na mayroon pa sa gitna ng bukid, mga 300 pa. Andyan ang kanina dyan oh, yan oh. Oh, kay Susan lahat yan. Hindi pa.